What's up mga kainsan? Magandang hapon po. Yan mga kainsan. Ngayon po ay alauna imidya. Ay hindi ko kasama muna yung dalawa mga kainsan, si Bumboy at si Bombay. At uh, nagbibisita ng tubigan. Gawa ng kami po ay kami na po halos ang gagawa ng tubigan at si tatay po ay hindi na namin pinapagawa at uh, medyo may edad na. Ay sabi namin ay relax relax ka na lang muna at kami na ang bahala. Yun, ito po, itong nasa likod po yan. Si Bombay po ang babanat niyan, yan. Ito. Sa Ilaya naman po si Bumboy. Yan. Ang gagawin lang ni tatay ay kaunti, pero kami na rin po ang magpapatrabaho. Gawa ng sabi namin mag-relax relax na, eh maedad na. Abay sixty na ah. Eh sabi ko huwag ka lang titigil at ikaw ay ano, malulubog. Kumbagay manghihina. Lahat kami na ang bahala dyan sa lahat. Yun mga kaisan, tayo ay parot pa rin eh. Sa maga, hahatid ng bata, saka uli. Tas ngayon, kasaka lang natin, nagpakain naman tayo sa school. Pinakain natin yung dalawang bata. Yun, eh, kaya kami parang patubiling. Kanina nag-grass cutter tayo, kasama natin si Bumboy, saka si Bombay. Yun, tayo po ay pa ibaba naman at magbibisita. Kaya update ko lang kayo mga kaisan sa mais. Napadaan na din lang tayo. May nagkukumit ay kumusta daw yung mais. Ay na ay ating ipapakita. Yan po. Busngi na mga kainsan. Mm. Yan, kita na ang tudling. Yung taludtod, o kita ba ninyo? Mm. May taludtod na. Yan. Oh. Ay, meron na. Buhay na. Tapos ay yung mga mustasa. Ganggabay ko na po ang bilog. Yung ating mustasa at pichay na inihagis. Oh, yan. May tudling na oh. Hmm. Mai-spray lang natin at meron ng mga uhod-uhod. Biyahe pa utoy. Ay, hindi pa ba tapos utoy? Kargahin.
Ay, marami pang kargahin pa.
Ah, marami pa. Hmm, yan. Mais, ay yung kamuti naman. Eh, yan, lalaki na oh. Yan. Hmm. Hanggang sa taas. Hmm. Kamut, kamupot, kamuti po inagapang na rin. Hmm. Kaya lang, ayan, ang bilis din po lumago ng damo. Hmm.
Kapitan, hindi mo sintindihan. May tanim daw yung okra.
Ah, meron po. <laughs>
Itinuro nga sa akin yung daan doon. Sabi kasi sir ako, di ko alam.
Yun, yung kubo, hindi pa tapos. Madami din po nagtatanong kung anong nangyari sa kubo, kung ba't napatigil. Ay wala pa po ang tiyo. Pero baka bukas, ubrahin namin ang hagdan. Oo. Ay, ang saging pala ay hapay na naman. Oh. Hapay na naman ang saging mga kainsan. Kita po naman ay magtatabas po ng uh, pilapil. Oh, ay gana rin talaga sa bukid mga kainsan. Gawa ng gusto ko po ay mapapatungan agad ng pilapil para uh, tumibay ba? Ay di ngayong buwan po ng December, November. Pag po doon ka pala magpapatong ng pilapil, ay mahuna, manlalasgas ang putik, maaanod. Gawa ng maulan ay. Ay ngayon mainit. Ay di ayos-ayos pa. May nagpapahanap po sa atin ng labong. Si ate. May labong pa ba? Ay meron pa pala. Hmm, sabi wala na. Humanap si Bumboy po eh. Meron pa oh. Hmm. Kaya lang eh. Yan. May labong pa. Wala din po yung ating mga dugi. Kasama po ng ni Bumboy at ni Bombay. Ito ay maya-maya po ay pauwi na uli. Alas kwatro. Pauwi na po tayo. Tatrabaho lang tayo din dalawang oras. Susunduin naman natin yung mga bata. Malapit lang naman yung school. Ay kaya lang ay sabi ko eh, huwag, lala, huwag lalabas ng ako hindi narating. Kumbaga ay doon muna sila sa guard. Natisod pa, walang yung pagbabalag ito. Yun. Gawa na ngayon ba naman ay ang dami na babalitang nawawala ano. Kinukuha daw ng puting van. Ay, maigi na yung nag-iingat. Aba, ay nakakatakot. Sabi ko huwag kayong aalis hanggat ako hindi narating. Aba, delikado.
Kaya yung may mga anak po, lalo pag babae, ay nako po. Ingat-ingat. Huwag niyong palalabasin ng mag-isa. Mahirap na. Aba. Saan mo hahanapin iyon? Ano? Are ang sinasabi ko mga kaisang matibay. Mm. Yan. Di isang linggong mainit. Kumbaga, pwede mo na siyang, pwede mo na siyang tungtungan. Mm. Mm. Matibay na mga kainsan. Mm. Ito yung aming uh, inano ni Bunso. Aming uh, pinatungan. Oo. Yan, tibay. Mm. Yan, ang laking tibay nito mga kainsan. Ay di ari pag may tatlong linggo po ay ano, may tubo ng damo, mas matibay po. Hmm. Pwede nang apakan. Yeah. Ari mga kainsan ay ano, inaati-atik ha kung utay-utay ay anuhin. Tabsin. Hinahabol ko po ay init. Pag nag-ulan na na, ay hindi natin mapapaganda ang pilapil. Kaya po ako dali. Pero ang mga kahangga ko po hindi pa nag-aani. Bahat ari uti-uti. Minsan ay isang oras. Tab minsan ay magang-maga. Bahat dahan-dahan po.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job.
Yun ang tinabas natin, oh, yari na. Hapon na. Kita'y pauwi na po. Tayo naman ay susundo sa bata. Bukas ay si Missus na po uli ang susundo at nariyan na po uli. Aapat na araw naman sila sa Thailand. Yan, ang bilis.
Yun mga kaisan, pauwi na uli. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Dari, ganari talaga ang buhay din eh. Araw-araw trabaho. Yun mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.